Yan, shoutout, shoutout mga kabaro ka 59. Magkano ba ang sahod ng isang security sa cruise ship? Ito ang aalamin natin, mga ka-59 kabaro. Ang security po sa cruise ship ay sumasahod ng pinakamalaki, umaabot sa 130,000 po. Kapag ikaw ay nakasampa sa Virgin Voyage at saka MSC, ayan yung nagbibigay ng malaking sahod. Umaabot po sila ng 130,000 isang buwan po. Ang sunod naman ay ang Royal Caribbean, sumasahod ng 100,000. Ang kasunod ay Norwegian, sumasahod din ng 100,000 isang buwan. Tapos ang sumunod naman ay yung Silversea. Sumasahod din sila ng 100,000. Hawak ng B-Ship Company sa gusto mag-apply. Ayan po yung mga top na salary po, binabanggit ko. Sumasahod sila ng 100,000 mahigit at 100,000. Ayan, sino bang hindi gusto mag-apply, mga kabaro ka 59? Siyempre lahat ay nangangarap makapagpundar ng sasakyan sa bahay at makaipon ng malaki. Ayan, apply lang na apply, huwag tayong mawala ng pag-asa. Sa gusto mag-apply, laban lang. Hanggat may barko mapaparating, so marami kang pag-asa. Huwag tayong panghinaan loob sa pag-a-apply dahil magtatagumpay din tayo balang araw, mga kabaro 59. Ganon po nag-a-apply kayo, masipag at matyaga at konting tiis. Ayan, be patient lang, mga kabaro ka 59, para magtatagumpay tayo sa pag-a-apply natin at iwasan nating may stress sa paghihintay dahil balang araw magkakaroon na kayong interview at kailangan maipasa mo yung interview na yan dahil pag naipasa mo yan, sigurado matatanggap ka na sa cruise ship at sumahod ka na ng malaki. Ganon po ang trabaho ng mga Marino sa cruise ship. Medyo mahirap pero pagdating sa sahuran, malaki yung binibigay ng company katumbas ng paghirap mo at sa iyong pag-a-apply. Ayan, shoutout sa lahat ng mga aspirant. Laban lang, mga kabaro, ka-59. Abangan nyo pa mga sunod nating mga impormasyon about sa security guard na Marino sa cruise ship. Mabuhay kayo.